Ang title po, Babala, Bawal o Huwag Manakit ng Bata. Alamin natin ang sitwasyon ng episode na ito.
Rireklamo ko po si Haina, yung kapitbahay ko po, kasi lagi niyang pinapalo yung anak ko na may sakit na epilepsy.
Kapitbahay ninyo, pinapalo niya?
Opo.
Bakit daw?
Kasi malikot daw po yung anak ko kasi ako po nagtatrabaho ako dun sa kanya. Lagi kong kasama yung anak ko kasi may sakit nga po. Tapos pag umuwi po ako sa bahay, pag wala po ako doon, pinapalo pala niya yung anak ko kasi malikot po.
Sino ang nagsabi sa iyo, Ate Joy, na pinapalo pala siya?
Yung anak ko kasi nagsusumbong sa akin.
Ah, nagsasalita.
Kaso lang hindi ko po pinapansin kasi hindi ko naman po naaktuhan. Nung nagluto po ako sa bahay, nung umuwi yung anak ko, nagchichill na po siya, tapos nangingitim na po, doon ko po siya sinugod kasi bakit niya sinasaktan ang anak ko na may sakit?
Sa tingin mo gaano nakatagal niya itong ginagawa?
Maraming beses na po, kaso lang hindi ko po pinapansin kasi nga hindi ko naman naaktuhan. Nung may focal epilepsy po kasi yung anak ko.
Pero ano ba ang sakit ng anak ninyo? So, nung sinugod mo siya, ano ang nangyari?
Di ano po kami, tinanong ko po siya, bakit niyo mo sinasaktan yung anak ko? Eh, dyan magkasama lang naman tayo, dapat sa akin ka na lang nagsabi. Hindi yung, alam niyo po kasi yung anak ko, pag na ano po siya, yung parang natitrigger, ay yung parang pag napapagalitan po, doon po siya naatake. Kasi hindi po siya pwedeng pagalitan ng todo-todo, tsaka tinatakot po niya na ganun.
Okay, gaano ka na nagkatagal nagtatrabaho dito kay...
Mga isang taon na rin po. Kasi nagtitrim po ako ng bag sa kanya eh. Kasi kaya ako lang po laging iniiwan yung anak ko doon pag umuwi po ako sa bahay kasi walking distance lang naman po. Pag nagluluto po ako, yun na.
Okay. May mga anak ba itong si Heina?
Meron din po, pero malalaki na po yung anak niya, mga binata na po.
So, kayo ba ay nag-usap na tungkol dito? Nagpabarangay ka ba? Ano ba?
Hindi na po ako nagpabarangay kasi ang iniisip ko nga po, dapat intindihin nila yung anak ko. Kasi alam naman po nilang may sakit kasi ang tagal naman po nilang, alam naman nila na lagi kong dinadala sa ospital yung pag inaatake. Ang ano ko lang po sa kanya, bakit kailangan niyang paluin? Na alam naman niya na kung anong nararamdaman ng anak ko pag ganun ang ano, ang nangyayari.
Siya ang sinasabing nanakit sa anak ni Joy na may epilepsy. Heina, pasok!
Oh, bakit? Oh, bakit? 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 Ikaw nagaganyan sa
Sinungaling mo!
Puro
anak ko.
Sinungaling mo!
braso lang po ang
Oh, bakit? Ang dami mong atraso. Ikaw pang galit, bakit?
Isang beses ko na pinalo ang anak mo dahil binuhay niya ang makina ko, tinapakan niya umandar.
Bakit? Oh, hindi lang yan. Ang dami-dami ng sinasabi ng anak ko sa akin. Oh.
Eh kung matahi ang kamay noon, sagutin ko yan.
Eh, ang sinasabi ko sa'yo, dapat sawayin mo lang, hindi mo dapat paluin.
May pera ba ako magpagamot sa kanya?
Dapat hindi mo paluin.
Teka, mag-ano kayo, magtubig muna kayo mga mamshi.
Dapat hindi mo ginaganon yung anak ko kasi kung ano mangyari sa anak ko.
Siyempre, malikot ang anak mo!
Oo, alam mo yon. Alam ko malikot yung anak ko, pero dapat
Diretsahang
Dapat pinawat niya
intindihin mo.
tanong.
yung anak mo!
Dapat hindi.
Dapat hindi mo iniiwan!
Ikaw dapat ang
Diretsahang tanong. Sinaktan mo ba talaga yung batang may sakit?
Ang totoo talaga, ma'am, ganito yon. Pumunta yung anak niya sa akin, ate, nasaan, ay, Tita Hena, nasaan si mama?
Hindi pumupunta yon.
Ang sabi ko sa kanya, umuwi si mama mo. Sabi ko, umuwi ka na kasi si mama magluluto. Eh di ngayon, umupo siya sa makina. Sabi ko, huwag kang maglikot dyan, ha? Sabi, hindi po. Inopen niya yung makina. Tinapakan ngayon, di tumakbo. Yung kamay niya, ang inaano ko doon, yung kamay niya, baka matahi, ma'am, sagutin ko pa yun. Ay, ang laki ng karayom ng makina ko. Oh. Tapos sasabihin mo, pinalo ko. Sa totoo lang, sinabi ko, ma'am.
Eh, pinalo mo naman talaga.
Sabi ko, sige.
Pinalo mo. Hindi lang isang beses.
Sabi ko, sige, umuwi ka na.
Maraming beses mo ginagawa yon. Yun ang ano, laging sinasabi niya sa akin.
Hindi po umiyak pag kami sa bahay. Pagdating doon sa kalagitnaan ng daan, umiyak ng umiyak.
Pinapabayaan lang kita. Oh. Eh, siyempre, eh, umiyak. Hindi na nga makaiyak eh.
Paano mo, teka lang ha, paano mong pinalo, Ate Hena?
Dinampian ko lang, sabi ko, umuwi ka na.
Ay, hindi yon. Hindi pwedeng dampi lang yon kasi hindi iyak yung kung dampi.
Ay, natural, artista yun ang anak mo.
O, talaga? Ikaw, pag pinapalo ka, nag-aartista ka?
Siyempre, artistahin.
Oh, ikaw yun. Ikaw ang artista. Pag pinalo ka, hindi ka pala umiiyak. Ikaw yung artista, anak ko hindi artista. Nasaktan yun.
Ate Hena, minsan mo lang bang napalo o pagka nandiyan dyan ay ikay napupundi ka dahil malikot? So, lagi mo bang napapalo?
Hindi po, isang beses lang.
Hindi lang isang beses, ma'am.
Napupundi talaga ako, ma'am. Talagang malikot talaga.
O, malikot talaga.
Siyempre, ma'am, ang hawak namin mga gunting.
Inaamin ko naman na malikot.
Minsan kinukuha ang gunting ko, kinukuha ang martilyo ko. Paano hindi ako malayamot?
Bakit kayo pumapayag na nandoon yung bata? Kung ganyan ang lugar, ha?
Hindi po,
It's not safe para sa isang batang may sakit.
hindi, ma'am, pag nandoon naman po ako kasi, pag, minsan ko lang naman po yun iniiwanan doon. Ngayon, kasi hindi nga pwede siyang iwanan sa bahay kasi kung siya lang mag-isa po doon sa bahay, kung ano naman ang gagawin niya.
Mga magulang po na may mga anak na may developmental disability. Kasama dyan yung mga may autism. Napakahirap po ng role ng mga magulang. Kinakailangan mahaba ang pasensya. In fact, doon sa mga bata na may autism, yung mga magulang nila ay pinaa-attend ng seminar para maunawaan kung ano ang nangyayari sa isip ng mga anak nila. So, ang unang nakakaunawa sa mga batang may developmental disability, yung mga magulang. Alam nila kung paano i-address ang problema. Silang unang nakakaunawa niyan. Kay Haina, maraming salamat at binigyan mo ng pagkakataon na Makatulong ka rin kay Joy na pumayag ka na dalhin yung kanyang anak doon sa inyong patahian, although ang environment ay hindi conducive para doon sa bata. No? Ang intention siguro ni Heina ay makatulong din. Pero kung si Heina ay hindi nakauunawa sa takbo ng isip ng isang batang may developmental disability, I'm telling you, siya ang unang magagalit, magwawala, at mauubusan ng pasensya. Kung pinalo mo ang bata, kahit minsan lumabag ka na sa batas. Yun ang pagkakaalam natin. Si Joy ang pagtutuunan ko ng blame. Kasi Joy, from day one, ikaw nakakaalam na yung anak mo may problema. Alam mo ang ugali ng anak mo, minsan hindi makontrol, curious ang bata. At the age of 11, maaaring ang mental age niya hindi 11. Baka curious yung bata sa mga nakikita niya. In other words, dapat alam mo na na yung tahian ninyo, hindi conducive yun sa bata. Kung ang katwiran mo ay umuwi ka ng bahay para magluto, aba, ay pasalamat ka kay Heina dahil habang nagtatrabaho ka, pinauwi ka niya ng bahay para makapagluto ka. No? Yun nga lang, hindi mo isinama yung anak mo. Dapat kasi sa mga batang katulad niyan, hindi nawawala sa mata mo ang mga batang yan. So, may pagkukulang ka rin. No? May pagkukulang ka rin. In other words, bakit binibigyan diin ko yung ginagawa din ni Heina? Maaari nagkamali siya. Naubusan siya ng pasensya. Kasi hindi niya nauunawaan ang takbo ng isip ng bata eh. No? Kaya ko sinasabi ito, gusto ko rin makita mo, Joy, yung intention ni Heina na makatulong din sa'yo. In fact, sa ibang kumpanya, hindi mo pwedeng dalhin yung anak mo rito. Kung ayaw mo, di huwag ka na magtrabaho kasi delikado eh. See? Pananagutan pa niya yun. Ibig kong sabihin, makita mo rin yung intention niya. Hindi siya masyadong masamang tao. Meron lang siyang intention na maganda. Pinalo niya yung anak mo dahil lang siguro sa hindi niya makontrol yung sarili niya, hindi niya naunawaan. Pero maaaring maging daan pa rin ito para magkaintindihan kayo. Ang sa akin lang sa iyo, Joy, kailangan ng atensyon mo talaga dun sa anak mo. Ang buhay at ang pananaw ng isang batang may focal epilepsy. Maraming salamat po.
Maraming salamat, DrLove.
Thank you. Maraming salamat sa iyo, Mama Carla. Yan pong isa sa mga problema natin, mga kapatid. Yun pong mga anak natin.
Kasi lalo na yung mga batang may konting developmental disability, eh, may special na pangailangan po yan at dapat alam ng mga magulang yan. So, kahit nga sa mga batang normal, di ba? Kahit sa mga batang normal, merong mga lugar na hindi po conducive na magkaroon ng bata. Halimbawa, yung kagaya nung patahian na yan, nagkalat ang gunting, nandyan ang ano, nandyan ang tawag dito, ang mga makina ng panahi na maaari, eh, magalaw ng mga bata at maging dahilan para maapektuhan sila, di ba? Physically. So, iyan po eh dapat alam ng mga magulang. Hindi lang nagkaintindihan itong dalawang ito sapagkat si Joy, eh, na-offend kaagad siya dahil umuwi yung anak niya na nangingitim na yung labi, nagpapanik dahil napalo daw. Ito naman si Heina, ay hindi rin natin masisi dahil tama rin siya. Kung pinabayaan ko yung anak niya, maaaring natahi yung kamay niya dahil malalaki ang karayom ng aming makina, or maaaring masugatan siya dahil naglalaro ng gunting. See? So, pinoprotektahan din ni Heina yung bata, no? Ang masisisi natin dito talaga, yung nanay, sapagkat siya ang nanay, siya ang dapat talagang magdesisyon para doon sa kanyang anak na alam niyang may diferensya, merong focal epilepsy. So, hindi niya dapat inilayo sa kanyang katawan. Kung uuwi siya para magluto, ay pasalamat ka nga, pinayagan ka ng employer mo, di ba? Kung uuwi ka para magluto, isama mo na yung anak mo. Dahil alam mong problema yung anak mo talaga. Kahit sa mga normal na bata, di ba? Alam natin pag ang anak natin kulang sa disiplina. Alam natin pag ang anak natin hindi pwedeng dalhin doon sa bahay ng iba at baka makabasag ng maraming mga pan-display ng mga items. Hindi pwedeng dalhin sa mall dahil baka makabasag ng mga mamahaling gamit yan. Merong mga batang ganyan eh, yung sobrang, hindi naman sutil, kundi talagang sobrang energy. At pag hindi na kontrol ng magulang, yan po ang problema. Kaya meron tayong kasabihan sa ating mga anak, dapat daw ang mga bata, ang ating mga anak ay palagi nating nakikita, hindi lamang pinapakinggan. Dapat laging nakikita at pag tinitingnan natin ang mga bata, alam natin kung ano sa kilos ng mga bata ay dapat ang dapat nating disiplinahin. Para kung gano'n na may disiplina ang bata, maaari mong ilabas, maaari mong dalhin sa bahay ng iba nang hindi ka mag-aalala. Kasi ang totoo, merong mga batang Menace the Menace, Dennis the Menace, di ba? Merong mga batang ganyan, kulang sa disiplina at kung ang anak ninyo O ang apo ninyo ay kulang sa disiplina at pupunta sa bahay ng may bahay at pakikialaman yung mga nakadisplay doon, huwag ho ninyong dadalhin sa bahay ko. Kahit ako na ang pumunta sa inyo, huwag niyong dadalhin sa bahay ko at maigsi po ang pasensya ko sa mga batang hindi na disiplina ng magulang. Lalo yung nakakabasag na ng gamit ng iba, yung mga bata na kung saan saan nagpupunta sa bahay mo. Nako, ayoko ho ng ganon. Kaya alam ho natin ang mga magulang, ano? Alam natin kung ang anak natin o ang apo natin ay kulang sa disiplina at hindi ho natin po pwedeng dalhin sa ibang bahay. Hindi ho kasi lahat ng bahay kagaya ng bahay nyo. Oh, meron mga taong mahilig mangolekta ng mga bagay na mamahalin na madaling mabasag dahil sa kanila, maingat sila. Di ba? Eh kung dadalhin niyo mga anak niyo sa mga bahay na ganyan na walang disiplina at hindi niyo naturuan ng disiplina ang mga bata, yari na yan. Mapapahiya ho kayo. Di ba? Yun ang sinasabi natin.